Morning mga kaskupi. So ngayon ay bibili muna tayo ng ulam pang almusal. So ayan. Lalakad muna ako sa labas. Padlakan ko muna. Ayan. So ngayon ay lalabas tayo. So dito nakapark yung ano ko, yung motor. Ayan. Dito tayo dumaan ngayon sa kabilang gate na malaki dahil ano, sira yung pintuan. Stock up. So dito mga kaskupi yung ano, yung trabaho ko malapit lang, mga ilang hakbang lang. So ayun o. Doon yung ano ko, trabaho, yung bahay. So doon ako maglalakad palabas. So bibili tayo ng ulam. So dito lang ako sa kanto mga kaskupi. Diyan ako trabaho sa Puerto. Dito tayo bibili ng ulam doon sa tapat. Tawid tayo, tawid. Bibili natin ulam. Thank you. Balik na tayo, balik. Yan o, yung Puregold mga kaskupi, dyan ako trabaho. So ano lang, isang paglabas ko ng kanto, yun na yung trabaho ko. Malapit lang. So ayan, tawid tayo, tawid. So ayan, papasok na tayo. So nakabili ako mga kaskupi ng ano, ng paksiw na isda. So kung tawagin dito ay ano, inununan dito sa Cebu or sa amin sa Visayas. Yun, pasok na tayo uli sa ating boarding house.
Ayan, dito na ako. So shout out pala natin si Jericho Sabilino ng merchandiser dito sa PG Pure Gold, tsaka si Sir Arnold, tsaka si boss ninyo. So ayun, God bless.